Mga ka-hunter, ang sabi niya ay lalapit daw ako, no? Lalapit daw ako at saka isabi niya po kung ano yung uh, pangalan ko. Sige po, lalapit ako daw kung ano, uh, sige, pakiano po kung ano po yung ano, ano po yung pangalan mo? Kaibigan?
Ghost Hunter eighteen.
Hey, what's up mga kanteros? Yun, uh, Ghost Hunter eighteen po na muling nagbabalik, no? So, uh, ngayong araw na to, uh, pupunta muna tayo sa uh, yung tagabantay, no? Um, tagabantay ng Mahiwagang Tubig. So, yung huli nating upload, medyo late talaga yun, no? Uh, sa sobrang pagod din, no? Kaya alas onse na yun na-upload. So, sana panoorin nyo pa rin, no? At uh, ano din, um, siguro bukas na po tayo, no? Dun, babalik tayo kung ano man po yung may, ba, may bahagi ng mga kasaysayan, no? Uh, at saka yun, sa, ngayon sa kalasuko, uh, sa nangyayari ngayon. So subukan natin babalik bukas, no? So ayan, ito po yung nagko-comment, no? At bago ang lahat, no, maraming ako pinalubusan nagpapasalamat po sa iyong lahat, no? Sa solid supporters natin dyan. Uh, maraming maraming salamat po. So ito, ito yung nagko-comment, no? Nakita niyo naman po, sobrang dami po, no? Um, hatiin ko na rin to, hatiin ko na rin to, no? Uh, sa next ano natin, uh, video natin, isisingit ko to. So yun kasi, um, abutan tayo dito ng mga six minutes, seven minutes. So wala na tayong time, no? Maglakad pa tayo uh, papunta doon. So medyo ah, dito may ano naman, uh, medyo kalapitan naman, pero um, masukit talaga yung mahati yung oras. So yan. Um, shoutout po kay Luz Templiton, o Alin, uh, ating Lingrada, D C Huang, uh, Nit Prado, Rosel Dugay, it, uh, Ning Tanaka, Jun Manso, Minda Madriaga, Bibian Baula, Rubilin Posadas, uh, Ma-, Ma-, Maylin Coxin, Maria Victoria Valencia, Min Lumantad, uh, Marlene Aslor, Virgie Miranda, Arlene Ar-, Arliran, uh, Wina Aison, uh, Susan Tabuada, uh, Kubawas Jean, Lea Linfinita, uh, Lurita Ann, Vicente Clemencia, Girly uh, Liguton, uh, Ani-, Annalyn Salvo, uh, Juliana Ripoliesa, uh, ayan, uh, Annalyn Marilia, Maribilia Mabing, uh, Mabing, Maming, no? Almira Mangkot, Marical Merto, uh, Aida Lopez, um, si Michelle Babailon, Bibilon, uh, Babailon, uh, si Margie Nyangar Sali, no? At saka si Myrna Horte, Marjorie Cornija, uh, yan si Ma'am Loretta, tapos ako si Lampot, no? Jocelyn Lampot, no? Uh, May Bigar, Abi Bigar, no? At saka si Danilo Bordas, Uh, Julan in in Jaffe, no? Gois P Play, Zambales Channel, Vivian Timoteo, Malo Oliver, um, Beverly Spark Pro, no? Uh, Gina Lin Juan Bayan, G C Agana, uh, Ate Libby uh, Rigaldo, uh, Rans T V, uh, Ronald Corpus, uh, Lori, uh, La, ano ba to, Lani, um, Lorito, no? Uh, Ali Fernandez, uh, Bernadette, um, ano ba to? Bernadette um, Analab Derigo, yan. Uh, I Love Sembrano, uh, Rima, uh, Patu, uh, ano, Patu Buangzer, na unsa naman tanda ni. Pedro Gailo, no, uh, ano ba to, si Wisa Piriang, Jackie Ong, Marivic Miranda, Jing Rosales, uh, Alma Tiniklan Garcia, Papa uh, Gun Vlog, uh, Juan Bautista Linio, um, Nora La Rosa, no, uh, Caroline Sikat, uh, Ginar Santos, at uh, saka si Evelyn Odal, no. Abusin na lang natin to, no, na Ma'am Julie Suyo, no, at saka si uh, Elizabeth Rios, Marilo Balalong, Imelda Makadagat, Mary Jane Blanco, um, Flida, Juan Channel, kakatol ba sa kong ilong, Juan Channel, uh, Juan T, Chimel pala, ah, Greg, uh, George Grior, uh, Griorgo, Gri, Gri, Gario, Gario, no? At saka si Eileen, Eileen Akin, um, Antonia Balsi, Frank, Franklin, Franklin Gonzaga, Jing Siriaco, Mariclin Dumalag, um, Sinaida Batan, Juanita Posadas, at saka si Delma Grande, yun, at si Nelly Leva, uh, Jul, ano ba to, Julie Mateo. So, yun lang muna kay ano, relaxin natin to, no. Uh, ito lang muna yung may shoutout natin, ha. So mamaya na lang yung ano kasi maubusan tayo ng oras, no. So yan mga kantero, sana po ay uh, makausap natin or magpakita sa atin muli itong tagabantay, no. So maraming maraming salamat po, no? At saka huwag kalimutan, ano din, ah, huwag magtampo po, uh, kasi mayroon pa yun na i-ano natin sa next video na po, no. Uh, kasi ano, uh, hatiin na lang po natin yung video, no? Kasi mahirapan din tayo kapag sobrang taas ng video. So yun, uh, ngayong umaga to, samahan niyo po akong tuklasin ang mundo na puno ng hiwaga.
<coughs> So yun mga kanto, ah, nandito na tayo sa, ano, sa ilog kung saan may kalapitan na po tayo dun sa uh, tagabantay, no? So, sana lang uh, makita natin, no? Kasi ano lang ba yung bang siguro ilang uh, weeks na tayo na hindi nakapunta dito. So ang ano kasi uh, na busy tayo dun, no? Uh, pinabalik tayo dun. Tapos pinuntahan pa tayo po ni uh, kaibigan ano, uh, Amaya. So yung nag-comment sa huling upload ko po, na-upload ko kagabi or nakarang araw, yun. Nag-comment doon na yung uh, sixteen centim, uh, ano ba yun? Yung about kay Willie Ong. So naging eight. So pasalamatan talaga natin ng gusto. At least na tayo po ay hindi ba nagbigay na ano, ng mga uh, maling impormasyon, no? Yung ano sa video natin kay kaibigan Amaya, no? Sa nanonood po dyan ng ano, uh, live po ni Doc Willie Ong. So yun, uh, yung bang hindi yung sobrang salungat po, no? Sa totoo talaga nangyayari kay Doc. So tayo ay la, ano yun, parang may kumikislap pa, biglang, parang parang may biglang umiislap, ano ba yun? Kumikinang. So ngayon, no, ang target natin ay matanong po natin, no, kung ano ang kanyang pangalan. Yun po yung target natin ngayong ano na to. So yun mga kantero, ah, salamat po talaga sa ah, walang sawa niyo pong pagsuporta sa akin. No, nangyari sa camera ko. Dark money, no? Ah, kasi napalaki na ano yan, ah, napakalaking tulong na po yan. Sana po ay hindi niyo po i-skip yung ads. Na. Malapit na pala tayo. Parang may kumikinang dito kanina. Hindi ko lang na ano kaagad. So malapit na. Uy! Wala lagi oh. Diyan oh. Nandito pala siya oh. Nagpalakad-lakad lang, no? Ito oh. Yun. So, bigla na lang nawala. Kulang-kulang kung nakita sa camera natin, no? Pero bigla siyang nawala.
Diyan, oh. Hindi siya nawala dyan, oh. Ah. Wala na talaga mga kanter. So patuloy tayo dito sa bandang taas. Tingnan natin dyan. Ah. Ang ingay dito mga kanter. Kaibigan, uh, magandang araw po. Uh, nandito muli itong pasaway niyo po na ano, bagong kaibigan. Kaibigan, kumusta po kayo dito? Ala, parang ano ah, uh, parang mingaw itong paligid na ito. Wala tayong napapansin na nakakaiba dito. Ay, kalimutan ko pala. No, ah, sa bagay, wala naman tayong dalang alay, no? Kasi yun, nagka-short-short talaga tayo. At yun sana, no, doon, sa susunod doon tayo dadaan para yung sabi niya dyan daw ipalagay yung ano, yung uh, pag may dala tayo dyan ipalagay sa isang bato. Hindi na dito kasi ito daw yung ano niya, uh, upuan talaga niya, no? Pero bakit kaya, no? Bakit kaya wala tayong napapansin dito? Saan kaya siya? Ha? Ah, doon lang pala, oh. Ah. Pagmasdan lang natin, naglalakad siya papunta, ano? Saan kaya siya papunta? Yun? Ah, natin. Hindi natin papunta. Kausapin natin.
Lah, nawala mga ka-hunter. Oh. Diyan na siya kanina, oh. Saan kaya yun? Na, namalayan kaya tayo na uh, papunta tayo dito ngayon? Ay, ay. Baka may lakad yun, no? Tapos, yan. Napakatahimik talaga dito na lugar mga ka-hunter. Kung ikaw yung mag-isa dito, tapos dito ka dadaan, kikikilabutan ka talaga. Oh, tatayo talaga yung uh, balahibo natin dito. Napaka uh, ang lugar na ito ba? Napaka tahimik na ano ba? Yung basta hindi ko talaga ma-explain, no? My goodness talaga to. Ano kayang gagawin natin? So paalis yun, no? Uh, wala tayong magawa kundi uh, uwi na lang tayo mga kanto, no? Uh, kasi wala na, paalis na talaga. So subukan natin tawagin, no? Uh, hindi ba kaya nagtampo siya sa atin? Kasi yun, uh, biglang umalis talaga. No? Baka nag, nag ano yun ba, nagtampo sa atin. Kasi kanina dun sa baba nakita natin, no? O hindi ba kaya hindi niya napansin na nandito tayo. Tapos sumibat siya, no? May nilakad, ganun naman talaga, hindi yan uh, forever at saka na nandito siya. Tapos yun, tinitingnan natin yung ano dun, yung tubig at saka yung bato. Parang ano lang, no? Parang wala lang, no? Parang ah, akala ko umalis, nandito lang pala. Kaibigan. Kaibigan. Mga kanto, no? Nandito lang pala siya. So, lapitan pa natin, ha. Ah. Kaibigan. Ah, magandang araw po sa iyo. Mayong adlaw sa imo diya. Ha? Ha? Hindi, ah, pumupunta lang ako dito kasi gusto kong ano, gusto kong pasyalan ka kasi yan, ah, bilang isang ah, bagong kaibigan. Um, ayaw mo po ba?
So, yun, no? Sabi po niya mga kantero, ah, okay lang po daw, no? Ah, kasi ah, umiiwas po siya, no, kanina. Ah, pero bumalik din siya kaagad, no? Kasi ano daw, baka daw tayo po daw yung magtampo. So hindi naman na hindi naman ako ano magtampo talaga, no, sa iyo. Ang, ang akala ko lang kasi kanina na may lalakarin ka. So yun, ang sabi po niya, no, ah, naintindihan din po daw niya na matagal tayo nakapunta dito kasi may may importante tayo na ah, ginagawa din. So ang sabi niya, eh, huwag daw mag-alala kasi ah, naintindihan naman na palagi. Kaibigan, ah, sabi niyo po noon yung huli kong punta dito na ah, babalik ako kung may time. So nandito na ako, bumabalik na ako. Ah, pwede po bang malaman ng ano, ah, pangalan mo? So yung mga kantero, ang sabi niya ay lalapit daw ako, no, lalapit daw ako at saka isabi niya po kung ano yung ah, pangalan ko. Sige po, lalapit ako daw kung ano, ah, sige, pakiano po kung ano po yung ano, ano po yung pangalan mo? Kaibigan? Salamat po, no, salamat po kaibigan. Sin mga kantero, ah, no? Ah, sinasabi po niya no, ano, ah, ang kanya pong ang kanya pong pangalan, no? Ah, siya pala ay itong si Danaya, no? So, yun, sa wakas, no, binigay din niya sa atin ang kanyang pangalan. Alam na po natin. So, la, parang kakaiba siya ngayon, ah, mga kanter. Wala ba kayo napansin sa kanya? Wow, nawala, oh. Yung tingnan niyo po, nawala. Hmm. So, ano muna tayo dito? So, ang kanyang pangalan pala ay Danaya, no?